Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ngayon, naniniwala ang mga tao na ang Biblia ay Diyos at na ang Diyos ay Biblia. Kaya, naniniwala rin sila na lahat ng salita sa Biblia ay ang mga tanging salita na binigkas ng Diyos at na lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Iniisip pa ng mga naniniwala sa Diyos na bagamat lahat ng 66 na aklat ng Luma at Bagong Tipan ay isinulat ng mga tao, lahat ng ito ay ibinigay sa pamamagitan ng inspirasyon ng Diyos at isang talaan ng mga pagbigkas ng Banal na Espiritu. Ito ang maling pagkaunawa ng tao at hindi ito lubos na naaayon sa mga totoong nangyari. Sa katunayan, maliban sa mga aklat ng propesiya, karamihan sa Lumang Tipan ay talaan ng kasaysayan. Ang ilan sa mga sulat sa Bagong Tipan ay nagmula sa mga karanasan ng mga tao, at ang ilan ay nagmula sa kaliwanagan ng Banal na Espiritu. Ang mga sulat ni Pablo, halimbawa, ay nagmula sa gawain ng tao. Resulta lahat ito ng kaliwanagan ng Banal na Espiritu at isinulat para sa mga iglesia, mga salitang nagpapayo at naghihikayat sa mga kapatid sa mga iglesia. Hindi ito mga salitang sinabi ng Banal na Espiritu. Hindi makapagsasalita si Pablo sa ngalan ng Banal na Espiritu at hindi siya isang propeta, at lalong hindi siya nakakita ng mga pangitain na nakita ni Juan. Ang kanyang mga sulat ay isinulat para sa mga iglesia ng Efeso, Philadelphia, Galatia at iba pang mga iglesia. Sa gayon, ang mga sulat ni Pablo sa Bagong Tipan ay mga isinulat ni Pablo para sa mga iglesia at hindi mga inspirasyon mula sa Banal na Espiritu, ni hindi ito mga direktang pagbigkas ng Banal na Espiritu.
Mga salita lamang ito ng pagpapayo, pag-aliw, at paghihikayat na isinulat niya para sa mga iglesia habang ginagawa ang kanyang gawain. Kaya isang talaan din ito ng marami sa gawain ni Pablo sa panahong iyon. Isinulat ang mga ito para sa lahat na kapatid sa Panginoon, upang sundin ng mga kapatid sa iglesia sa panahong iyon ang kanyang payo at sumunod sila sa daan ng pagsisisi ng Panginoong Hesus. Hindi sinabi ni Pablo sa anumang paraan na mga iglesia man sila noong panahong iyon o sa hinaharap, lahat ay kailangang kumain at uminom ng mga bagay na isinulat niya. Ni hindi niya sinabi na ang kanyang mga salita ay nagmulang lahat sa Diyos. Ayon sa sitwasyon ng iglesia sa panahong iyon, kinausap lang niya ang mga kapatid at pinayuhan sila at binigyang inspirasyon silang maniwala. At nangaral o nagpaalala lang siya sa mga tao at pinayuhan sila. Ang kanyang mga salita ay batay sa kanyang sariling pasanin at sinuportahan niya ang mga tao sa pamamagitan ng mga salitang ito. Ginawa niya ang gawain ng isang apostol ng mga iglesia noong panahong iyon. Isa siyang manggagawa na ginamit ng Panginoong Hesus at sa gayon ay kailangan niyang tanggapin ang responsibilidad para sa mga iglesia. At kailangan niyang isagawa ang gawain ng mga iglesia. Kinailangan niyang malaman ang mga sitwasyon ng mga kapatid. At dahil dito, sumulat siya ng mga sulat para sa lahat ng kapatid na nasa Panginoon. Lahat ng sinabi niya na nakapagpapatibay at positibo sa mga tao ay tama, pero hindi nito kinatawan ang mga pagbigkas ng banal na Espiritu at hindi nito maaaring katawanin ang Diyos. Napakasamang pagkaunawa at napakalaking kalapastangan sa Diyos ang tratuhin ng mga tao ang mga talaan ng mga karanasan at mga sulat ng isang tao bilang mga salitang sinabi ng banal na Espiritu sa mga iglesia.
Totoo yan, lalong-lalo na kapag nagmumula ito sa mga sulat ni Pablo para sa mga iglesia, sapagkat ang kanyang mga isinulat ay para sa mga kapatid batay sa mga kalagayan at sitwasyon ng bawat iglesia sa panahong iyon, at ginawa upang payuhan ng mga kapatid sa Panginoon, upang matanggap nila ang biyaya ng Panginoong Hesus. Ang kanyang mga sulat ay ginawa para pukawin ang mga kapatid noong panahong iyon. Masasabi na ito ang sarili niyang pasanin at ang pasanin ding ibinigay sa kanya ng banal na Espiritu. Tutal naman, isa siyang apostol na namuno sa mga iglesia noong panahong iyon na sumulat ng mga sulat para sa mga iglesia at pinayuhan sila. Iyon ang kanyang responsibilidad. Ang kanyang pagkakakilanlan ay isa lang siyang naglilingkod na apostol at isa lang siyang apostol na isinugo ng Diyos. Hindi siya isang propeta ni isang manghuhula. Para sa kanya, ang sarili niyang gawain at ang buhay ng mga kapatid ang pinakamahalaga. Sa gayon, hindi siya makapagsasalita sa ngalan ng Banal na Espiritu. Ang kanyang mga salita ay hindi mga salita ng Banal na Espiritu, at lalong hindi masasabi na mga salita iyon ng Diyos, sapagkat si Pablo ay nilalang lamang ng Diyos at tiyak na hindi ang pagkakatawang tao ng Diyos. Ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi kapareho ng kay Jesus. Ang mga salita ni Jesus ang mga salita ng Banal na Espiritu. Ito ang mga salita ng Diyos, sapagkat ang kanyang pagkakakilanlan ay kapareho ng kay Kristo, ang Anak ng Diyos. Paano siya makakapantay ni Pablo? Kung ituturing ng mga tao ang mga sulat o salita na katulad ng kay Pablo bilang mga pagbigkas ng Banal na Espiritu at sinasamba ang mga ito bilang Diyos, masasabi lamang na masyado silang hindi maselan.
Sa mas masakit na pananalita, hindi ba ito'y wala ng iba kundi paglapastangan sa Diyos? Paano makapagsasalita ang isang tao sa ngalan ng Diyos? At paano yuyukod ang mga tao sa mga talaan ng kanyang mga sulat at ng mga salitang kanyang sinabi na parabang ang mga ito ay isang banal na aklat o isang makalangit na aklat? Maaari bang mapagwalang bahalang bigkasin ng tao ang mga salita ng Diyos? Paano makapagsasalita ang isang tao sa ngalan ng Diyos? Kaya ano ang masasabi mo? Maaari bang hindi mabahiran ng sarili niyang mga ideya ang mga isinulat niya para sa mga iglesia? Paano hindi mababahiran ang mga ito ng mga ideya ng tao? Isinulat niya ang mga sulat para sa mga iglesia batay sa personal niyang mga karanasan at sarili niyang kaalaman. Halimbawa, may sulat si Pablo sa mga iglesia sa Galacia na may partikular na opinyon, at sumulat si Pedro ng kaiba na may ibang pananaw. Alin dito ang nagmula sa banal na espiritu? Walang makapagsasabi ng tiyak. Sa gayon, masasabi lamang na pareho silang may pasanin para sa mga iglesia. Ngunit ang kanilang mga sulat ay kumatawan sa kanilang tayog. Kinakatawan nito ang kanilang panustos at suporta para sa mga kapatid at ang kanilang pasanin sa mga iglesia. At kinakatawan lamang nito ang gawain ng tao. Hindi lubos na sa banal na espiritu ang mga ito. Kung sinasabi mo na ang kanyang mga sulat ay mga salita ng banal na espiritu, kakatwa ka at nilalapastangan mo ang Diyos. Ang sulat ni Pablo at ang iba pang mga sulat sa Bagong Tipan ay katapat ng mga talambuhay ng kamakailang espiritual na mga tao. Kapantay sila ng mga aklat ni Watchman Nee o ng mga karanasan ni Lawrence at ng iba pa. Talagang hindi lang tinipon ang mga aklat ng kamakailang espiritual na mga tao sa Bagong Tipan. Pero ang diwa ng mga taong ito ay pareho.
Sila ang mga taong ginamit ng Banal na Espiritu sa isang partikular na panahon at hindi nila maaaring direktang katawanin ang Diyos.